Kailangan ko na exercise, saka mamatay din naman ako. Bigyan nyo na lang ako dyan.
Oo.
<laughs> Sige, wala huwag ka maingay ha. Oo, sige. <laughs> Putlang-putla na pala ako, kita-kita nila ako eh. Tapos yun, yung wala na sigarilyo.
Di unang akyat mo pala, talagang ilang tukod ka?
11, sir.
11. Ba?
Tagtukod, lakad. Pagkalakad, padyak, tatlo lang. Laglag na naman. Tatlo, isa, dua, tatlo. Saka, nasa pinakamaliit, naging laki na, talagang tudo na.
Ah, sa
Tatlo lang, baba na agad ako. Paypay, dalawang paypay kasi hindi ako makahinga eh. Pero sigarilyo gusto ko. Biglang, ano, nawala yung sigarilyo eh. Nasanay na yung katawan sigarilyo. Ang hirap huminga, parang wala oxygen.
ilang kaha? Ilang kahang sigarilyo sa isang araw?
Tatlong kahat kalahati pa, pinakamalakas.
Ano ba sigarilyo mo nun?
Hanggang, ano eh, yung pinakauli sigarilyo ko, yung pinakamura na. Yung, ano yung Fortune, ah, Fortune ba yun? Oh, tama, Fortune na.
Opo. Grabe, no?
Tapos yun, pandemic yun eh. Pag-uwi ko ng bahay, hindi talaga ako, hindi sigarilyo iniisip ko eh. Iniisip ko, akyatin kita bukas. Hanggang sa yung 11 baba, nagiging 10, 9, hanggang 7, hanggang isa maging 0. So sir, nung pinakahuling ano, yung nakuha, mga 6 na buwan, wala na ako sigarilyo.
Oo.
Wala, hindi na talaga ako sigarilyo.
Talagang,
Pag-aakyat ka sir, yung sinasabi na dahan-dahan, talagang dahan-dahan, pag hindi ko na nakaya, bababa uli akong ganyan para makahinga.
oo.
Dahan-dahan lang. Makapagpahinga ako sa pababa eh.
Oo.
Akyat ulit pataas, ikot na naman ulit pataas. Nakuha ko yung paakyat, ganun, paikot pataas.
Sinigsag nyo talaga.
Walang baba. Talagang pinagtiyagaan ko sir. Kung pagdating sa taas, talon talaga ako, yung celebration ko talaga. Grabe saya. Walang katulad. Nabalik ko siya, pero medyo may ano pa eh. Susunod, wala naman. <laughs> Kasi isang taon sir, bago ko nakuha.
Isang taon.
<laughs> Taon din.
Pero laking, laking tulong pala, no? Wala yung sigarilyo, no?
Oo sir, wala lahat, bisyo, tanggal. Pero ngayon, kahit pabalikin mo ako, kahit panawag 10 pabalik, piso na sa akin.
Mm. Galing, no?
Nakuha ko yung 11 na baba.
Oo.
Ano, gusto ko siya mabura. Ginawa ko 12 na akyat, dire-diretso. Nakuha ko yun sir, tuwan-tuwa talaga ako.
Ilang taon ka na pala?
58 na.
Oh, 58 na si kuya.
Na ano na, opo, naisama pa ako sa mga kasakasama ko sa isang lugar na pupunta malalayo, kaya lalong na, ano yung katawan ko, nahilig na sa bike. <laughs> Tuwan-tuwa talaga ako sir, yung dahan-dahan lang, 11, hanggang 11, ano, akyat. Pero hindi ko bilis, talagang dahan-dahan lang, kasi mapapagod ako nun eh.
Oo.
Pero mo, na-cover ko yung 11 na baba, nasobrahan ko siya ng 12 na, ano, na nasaraduhan ko ng 12, na diretso. Kinabukasan, tinangkaso ako eh.
<laughs>
<laughs> Nilata ako isang linggo ha. <laughs> Nalagaan ako mga bata. Sabi sa akin, ikaw kasi pa eh. Gumanti lang ako. Sinubrahan ko pa nga eh, para sigurado. <laughs> Bawi-bawi ako eh.
11 na hitukod ka, 11, at ginawa mo naman 12 balik-balik.
<laughs> 12.
Oh.
Tangkaso kinabukasan.
Ilang oras yun?
<laughs> Wala, inabot ako ng 2:00 na yata ng hapon yun.
Oo, ano.
Tapos sa taas, pahinga muna ako, pahinga.
Oo.
Mga 30 minutes, 30 minutes. Bababa siya, pahinga bumaba. Sabi dyan, dyan, agad sa banda lang. <laughs> Tapos pataas, doon ako eh.
<chuckles>
So, mahirap talaga pataas. Nasa siko na yan.
Oo.
Tapos yun. Tapos nung nakuha ko na yan, talagang trangkaso talaga. Tapos yun, magaling-galing na, bukas na itong ano eh, shotgun.
Oo.
Diyan man ako na training. Tapos yung shotgun, didiretso ako ng Timberland, magaan na lang. Pag-akit ng shotgun, pagbalik ng Timberland, magaan na. Kasi mas mataas ang shotgun eh.
Hmm.
Tapos yun, tuwang-tuwa na ako. Sabi ko, ang laki na na-recover ng katawan ko ah. Wala na ako sigarilyo, pero yung sabi lang, mag-withdrawal daw ako, yung ubo-ubo daw. Dahil nga sa binigla ko yung ano.
Oo.
Buti nga, hindi ako na ano eh, yung katawan ko hindi na bumagsak agad. Hindi kasi na-enjoy ko yun, bisikleta eh. <laughs> Oo, sir.
Iba talaga yung bike, eh, 'no?
Pupunta na ako ng kung saan-saan, mag-isa. Pupunta ko mga magandang lugar, sa Mount Oro, Ayaas, ako lang mag-isa. Pinaalam ko sa mga ano, sinasabi nila, nag-uusap sila dyan. Saan kaya yun? Hanapin ko sa Google, punta ko nga yun, sabi nila, maganda raw. <laughs> Ang ganda nga. Nakarating ako ng mga Blue Lagoon, nga paikot na ng ano.
Oo. Yung Mount Balagbag maganda rin yun.
Ah, opo sir, dyan sa may ano, Wawa. Ay, di pala, doon paglabas ng ano, San Jose del Monte.
Oo, ganda rin dun.
Sa may Likaw-Likaw.
Oo, ligaw-ligaw.
Kasi pag naglulog kami, it's mapahingalan.
Ay, nakailang taon na kayo?
Labas ng Oo, hindi ko akalain makarating ko yung ganito eh.
Isa pa lang.
Oo. Iba talaga yung benefits ng bike 'no?
Oo, sir, malaki talaga tulong.
Ay, dyan.
Sabi ko, salamat talaga. Hindi dahil sa iyo, sabi ko, hindi ako patay na ako ngayon, sabi ko eh.
Kailangan may laman dyan. Naglalakad.
Kasi lakas ko manigarilyo, hindi ako takot na mamatay. So, bahala na, dahil sa may sigarilyo lang.
Oo.
Oo, biruin mo tatlong kaha.
Yung, ano pa ako, kasi pag medical ko, yung spot ko siya nakikita.
Ang lakas.
Yung pag medical sa likod, ang baga ko. Kasi may, sa kailangan fit sa trabaho eh. Mayroon na nakikita nun. Maliit daw. Pag sa harap naman, wala. Ah, nakakapasa pa.
Oo.
So ngayon, wala na. <laughs> Likod.
Wala na talaga.
Wala na.
Kaya kayo umuwi.
Kaya sabi ko talaga, naligtas ko yung sarili ko nasa akin lang talaga nagbabago sa gusto.
Yan lang. Kala ko sa Makati kayo.
Yung hindi talaga kaya, talaga hindi kakayanin. Kailangan lang baguhin yung isip.
Oo.
Kaya sir, yung magkaroon ka ng libangan na maagaw siya.
Buti, buti, dyan lang.
Kasi, ano yung katawan mo, eh, immune na sa ganun eh. Kailangan na niya ng vitamin sigarilyo eh.
Oo.
<laughs> Yung ngayon, maamoy sigarilyo, ang baho, ayaw. <laughs> Dati-dati, sus, maamoy lang kita hanggang langit ng kaligaya ko. Pero ngayon, pag naamoy kita, parang asupre.
Magluluto pa kayo pag uwi, no?
<chuckles>
Ara, asupin yung dagat-dagat ang apoy.
Oo, kayo pa nagluluto eh.
Buti kayo sir, ano, lumalabang ka pa rin kayo yun.
Kung minsan, kaya paano-ano lang.
Malupit kayo. Kaya
Wala, ano lang din, libangan lang. Kulang din sa ensayo. Pinupulikat ako lagi.
ay, ano sir, tubig lang kayo lahat, saka yung ano,
Pulikat ang ano ko.
yung potassium lang naman yan. Saka yung minsan natutulog ka, pag kailangan uminom ka maraming tubig, kasi pag minsan napupulikat ka natutulog,
Ay, ano?
Oo.
pagising mo, sakit ng ganito. Naranasan ko din yun eh.
Ayun ang gusto ko mawala pagka lumalaban ako ng karera dyan sa 7-Eleven.
Kulang ka sa, minsan,
Masali ako sa 7-Eleven eh.
ha? Ang galing mo pala. Eh, yung nga pala, yung forma mo eh, pang ano yan eh, pang pro.
Oo. Oo. Ano lang, pinupulikat ako.
Ang galing mo pala.
Ito, tsaka to.
Kaya dyan, tuwa na sila kasi
Dalawang hita.
Potassium lang naman po yan. Ano talaga, kasi
Oo.
dati
minsan naman, ano, pa-check rin ka sa kidney kasi minsan sa kidney rin.
Oo.
Ano lang may, lilinisin lang yung kidney.
Ah, kidney.
Nalinis na, pwede na.
masarap nauhaw ka.
Niya, siyempre, pag nagbabike, minsan nakalimutan na uminom eh. Diba?
Oo.
Yung paksiw namin masarap eh.
Lalo na pagka ano, yung sanay na hindi uminom sa bike, ang malabas lang yung laway, ay yung dila. Okay na eh.
Ay, sa suka na.
Hindi pwede yun eh.
Suka.
Kailangan talaga yung dehydrate natin, mapalitan ng tubig talaga.
Bango nga. Bango nga yun.
Yun, nakakatuwa yung istorya mo sa pagbabike, ah.
Oh, sir, talaga. Tuntua talaga ako dyan, sir. Kaya sabi ko nga sa ano, mga anak ko, anak, masarap pa pala mabuhay.
Suka talaga na masarap. Pag tagal ng suka, magiging alak.
<laughs> Sinasabi ko sila, eh, pamatay na pamatay, gusto ko tanggalin sigarilyo.
Hindi mo ginagamit, na-stock lang.
<laughs> So ngayon, pa, ano, musta pa?
Tagal nun, alak na.
Masarap pala mabuhay, sabi ko. <laughs> Salamat na marami, sabi ko sa nila. Bilang niyo ako ng bike. Saka salamat sa pandemic din, hindi dahil sa pandemic.
Oo. Hindi na ano yung bike, eh, no?
So, sir, hindi kasi na, hindi, nakakalimutan mo na yung mga bulubundukin kasi.
Dumadaan. Kanina, aga-aga eh.
Oo.
Dami.
Puro ka lang trabaho, tapos patag. Dumarating ka ng ganitong meron pala rito. Hindi ko nga ito alam, sir.
Oo.
Nung makarating ako rito eh, inabot pa ako ng isang oras kalahati mula sa amin sa Tandang Sora, Samson.
Ah.
Kasi hindi ko nga alam. Tapos sabi ko, ang layo-layo naman nun. Pero ngayon, 30 minutes dito na.
Dito na yan, oh.
<laughs> Ano yun na.
Batasan lang. Pagbaba mo batasan.
Ayun, tuloy-tuloy na yun. Mabilis eh.
Tuloy-tuloy na.
Dati, pag binababa ko yung batasan, nilalakad ko eh. Takot ako.
Oo.
<laughs> Sabi ko, akyat, ulat yan. Hindi ko yan naakyat. <laughs> Pagod ako sabi ko. Ngayon, nadidiretso ko na nga boss eh. Eh, kailangan talaga, ano yan sa sarili din.
Kaya, anong pangalan mo, tay?
Ay, GR na lang. GR Amogis.
JR. Ito si JR Amogis. Biro mo, dahil sa pagbabike, natigilan niya yung paninigarilyo.
Opo.
Umuubos pala siya ng tatlong kaha't kalahati sa isang araw.
<laughs> Opo.
Puta, ang lakas nun.